What's up mga bossing? So ngayong araw, no, magtatanggal tayo ng sticker. So habang nagtatanggal pala ako ng sticker, dumating yung kapitbahay ko, nakita ko. So inalok niya ako ng pampatanggal para hindi madumi. Tapos madaling tanggalin, lalo na yan, no. Kita nyo yung excess sticky something na yan? Yan yung pinakamahirap tanggalin. So yan ang kailangan gamitin, WD-40. So ayan, tingnan nyo, sprayan lang. Smooth lang ang pagpahid. Huwag nyong panggigilan, smooth lang. Gentle ba? Gentle. Parang babae lang ba? Ipu-ipuin mo lang ng konti. Ay ay! Yan, so kita nyo naman, no. Grabe, di ba? Napakadaling matanggal. Di ko din expect yan. So, thank you, no, sa kapitbahay namin, no. Mabait na nagpahiram ng WD-40. Oh. Yan, no, wala na. Tanggal. So, same sa harap. Spray ng konti. Yan. Konti ba yan? Dami niya na. So, ayan. Shout out sa Click Squad. Click Squad, tanggalin muna natin ang sticker, ha. Para sa video na to, pakita lang natin. So, ayan, dahan-dahan na natin tanggalin. Ang kagandahan ng sticker na to, makikita nyo dyan. Pagtanggal ko dyan, sige. Sige lang. Maghintay kayo, tinatanggal ko pa eh. Ayan.
Okay.
So, yan, yan. Yan, sige lang, tanggalin mo na yan. Yan, yan. So, yan, nakikita nyo ba?
Huwag kayo iiyak.
Pagtanggal ng sticker is wala siya nung excess na sticky something. So, magandang klase yung sticker na yan. Yung sticker na yan pala is sa club ko yan. Dito sa Cebu. Click Squad. So, ayun, tanggal na. So, punasan na natin ng ano, tuyo. Tuyong fiber cloth para pang final. Next, ang ating mahiwagang sticker na nai issue. So, ayan, tanggalin na natin. Dahan-dahan lang. Makita nyo din, no, ang sticker na yan, wala din siyang masyadong yung excessive sticky na naiwan. So magandang quality nito. So ang sticker na ito pala is galing sa ano ha, Europe Euphorical Lab sa Laguna. Yan siya. Yan ang gumawa ng sticker natin. So, ayan. Ano yun lang natin. Trapuhin natin. Balik. Gentle lang. Sabi ko sa inyo, gentle lang. Ikot-ikutin lang. Yan. Sige, trapuhin mo ng maigi. Yan, kita nyo? So, ayan, final touch yung tuyong fiber cloth. And then, charan. Yun lang, salamat!